You, thank you, gid.
Para mayroon ko <clears throat> pambili ng ulam. Yan.
Yan guys, so um, binili niya.
Ito.
Magandang tanghali sa inyong lahat. Thank Yan guys, may nag-sponsors kay Tiyoy Pepe. Uh, maraming maraming pong salamat sa nagbigay. Uh, thank you, thank you, and God bless. No? Nag, ito na, nakuha ko na ang pinadala ninyo guys. Ito na. Ito na guys. Maraming maraming pong salamat sa pagbigay sa kan kahit kun, uh, ito malaking tulong na po sa kanya ito. Ito ibigay ko to sa kanya. Ito kay Tiyoy Pepe. Ito naman kay Tatay. Ang saka ang, ang kanyang kapatid. Oh. Amo dya ang nga balay guys, matao na kita guys ang iya nga na sponsors. Rako-rako gid nga maraming maraming pong salamat ang nagbigay. Dang Nalagon, maraming maraming pong salamat. Tiyoy, may tao ko ng sponsors. Ano ang balot mo sa nagtao ka dyan sa akin vlog? Ang ano, ano sabihin mo kay may nagbigay sa sayo ng sponsor?
Tagalog, ano?
Tagalog. Ano sasabihin mo ang nagbigay?
Thank you, thank you. Eh.
Diyan sa
Salamat sa iyo.
Sige.
Binigay mo sa akin.
Yan guys, amo dya, ito ang ang, ang buhay ni Tiyoy Pepe. Tingnan niyo. Kahit saing wala. Ang amo, ito ang, ang kapag nagluluto siya dito yan, oh. Walang laman. Ito guys, tsaka walang bubong, no. Kapag umuulan, tumutulo dito yan guys. Mahirap ang sitwasyon ni Tiyoy Pepe. Yan, oh. Tingnan nyo guys, ang ang kapag haga, yan, hagaan niya.
Higaan. Higaan.
Tingnan nyo.
Turugan.
Sige, i-slow mo. Isa. Ayan. Go. Tiyoy, ito may nagbigay sa iyo. Maraming maraming pong salamat sa pag uh, nagbigay sa sponsors. Kay Dang Nalagon, Nalunat. Maraming maraming pong salamat sa pagpadala ninyo sa G Cash. Ito natanggap ko na po ang padala ninyo at ibigay ko po sa kanya at makabili siya ng bigas at ulam niya. Ito po ang
Thank you.
isip, ibilang-ibilang natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Thank you.
Limang daan. Maraming maraming pong salamat. Ano po sasabihin mo sa nagbigay?
Salamat sa nag-sponsor sa akon, sa akin. Maraming maraming salamat gid sa iyo.
Hmm. Ano? Salita, magsan, ano sabihin mo pa?
Sal- ah, salamat Mang Mandia. Maraming salamat sa inyo nga nagbigay sa akin para mabuhay din ako.
Di makabili ka na ng bigas.
Makabili ako ng bigas at saka ulam.
Pag-ulam.
At sa nagustuhan ko, kape,
Di na mak- makabili ka ng mga kape mo, kala, asukal.
kala, asukal.
Yan guys, maraming maraming pong salamat.
Thank you, thank you.
Sana po, um, oh, hindi kayo sawang pagbigay. Uh, Diyos lang po ang bahala po sa inyo. At saka, wala kayong sawang tulong, tulungan siya sa, sa, sa kahirapan sa buhay ni Tiyoy Pepe. Maraming maraming pong salamat. Yan guys, na, nabigay ko na ang pera ni Tiyoy Pepe. At maraming maraming pong salamat. Tiyoy, ano, i-bilhin mo ng bigas yan kasi wala nang bigas. Wala kang pagkain, wala ka pa saing dyan.
Sana po ma itong video na ito, sana mabigyan niyo naman kung tu, kahit, tul, kahit konting tulong lang po, makaraos din sa kahirapan ni Tiyoy Pepe. Ang ini tingnan niyo ang sitwasyon niya, itong bahay niya, bubong niya, no? Hmm. Yan. Ka, kasi yan, tingnan niyo guys. Yan guys, thank you for watching. God bless. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-follow sa aking Facebook page, sa, tsaka sa YouTube channel Kuya Bim Official Vlog. Yan guys, mag-send na kayo ng GCash kung sino yung mga, um, send na kayo para maibigay ko sa kanya ang konting tulong. God bless and God bless to all.
Thank you dang sa imo. Sa imo ko ginbuligan. May brawa to ko kabagas kag darapli ko. Thank you, thank you gid. Nabaton ko ang ginhatugro mo kanakan. Yeah. Hmm.
Hindi nakabakal nito. Yan guys, nakabakal.
Gatas. Kimi. May bulak.
Yan guys, nakabala, nakabakal, na, nakabili na si Tiyoy. Thank you sa sponsors. God bless. Di makapangapina rin ka. Yan, ga yan guys, maraming maraming pong salamat ang nag-sponsors nito. Maraming maraming salamat. Kahit paano, kahit ma, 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 maraming tulong na po to sa kanya. Thank you guys.
Sa iyo pagbigay sa akin ng pira na isang libo. Ay, salamat. Maraming salamat, Dang. Yun.
Guys, may, may, may nagbigay din sa kanya si tat, kay Tatay isang libo, kay Dang sa sponsors. Yan guys. Ito ang bigay nga uh, ni Dang. Ano po, ano, anong sasabihin mo sa video?
Salamat sa binigay mo sa akin ng isang libo. Sana na palagi mo akong bigyan. <laughs> Para mayroon ako <clears throat> pambili ng ulam. Yan.
Yan guys, so um, binili niya.
Ito, bili ako ng isang kilong asukal. Ihalo ko ito sa kape at saka gatas. Yan.
Yan guys, thank you. Thank you sa nagbigay, sa sponsors sa amin, lalo-lalo na kay Tiyoy Pipi. Nag, uh, maraming maraming pong salamat kay Dang. Yan guys, si Dang Nalunat. Maraming maraming pong salamat. Nag, sana bigyan ka ng buong may kapal, no? Nag, nag, uh, nag-sponsors. Thank you, thank you. Thank you for watching sa akin video, sa aking vlog, Kuya Bim Official Vlog, sa aking YouTube channel, Kuya Bim Official Vlog, sa aking Facebook page, Kuya Bim Official Vlog, R M Bimboy. Yan guys, thank you. Sana awang tulungan ang mga taong nakikailangan tulong. Maraming maraming pong salamat. God bless you and mabuhay Pilipinas. Yan guys.